Ang mga Pinoy, K S P, kulang sa papel or kulang sa pansin, part one. Kulang sa papel tulad ng mga accreditations, certifications, or pagdating sa lupa tulad ng tax dec, titulo, or permits. Tax dec lang ba ang hawak mo sa lupa mo? What if I tell you, pwedeng paupahan yan? Ito yung nangyari sa akin. Meron akong lupa na naka-tax dec lang, wala pang titulo. Pero pinapaupahan ko na siya sa commercial tenant. So anong ginawa ko para legal to? Pinapirma ako ng affidavit of ownership, notice of non-tenancy, at neighbor's consent para mapatunayan na akin yung lupa at ako yung may control. At the end of the day, mahirap talaga pag kulang ka sa papel. Mas mabilis sana yung proseso kung may titulo at kumpleto yung requirements. Pero good news, in process na rin naman yung title ko at may mayor's permit ako to list that property. Yes, kahit tax dec pa lang, nagko-comply ako sa batas. Pero mas madali sana kung tamang K S P, kumpleto sa papel. So, kulang sa papel, ayusin mo na yan. May lupa ka rin bang gustong pagkakitaan pero kulang ka sa documents? You tell me, lalo kung tinamaan ka. Kung nagustuhan mo yung real talk sa passive income gamit yung lupa mo, I'm Jeric Arboleda, at kung maayos yung kinikita mo pero feeling mo nasa stuck ka, hindi mo kasalanan yan. Hindi naman to tinuro sa atin ng school, di ba? Huwag kang mag-alala, yan yung mga tinuturo ko.